Okay mga kaibigan, bakit? Bakit? Tumabla na, flat, ang odds mga kaibigan ni John Riel Casimero at ni Saul Sanchez. Nakikita nyo na mga kaibigan, alam po ng mga odds maker na yan ang totoo. O, di ba? O. Nung bagong labas po yung odds, actually delayed ng lumabas niyan eh. Nasa 2 point something pa yata ang pagkadihado ni Saul Sanchez. Pero syempre, yung mga tao sa likod niyan, nag-o-observe yan, no? Inaano nila, dinidetalye nila kung ano ba yung mga bagay-bagay na may ko-consider para masabi na llamado o dihado ang isang boksingero. Siguro, ito ang dahilan dyan. Pagdating po ni Saul Sanchez dun sa Japan at nakita nila na talagang kondisyon, nakita nila yung mga nakaraang laban at talaga nga namang matibay at may tira tong si Saul Sanchez, kaya siguro ganon. At nakita din naman nila mga kaibigan, itong si Casimero ay sige lang ang pagbablog at pag-inom at pagkain ng mga matatabang pagkain nung nakaraang isang taon na wala po siyang laban. So yun mga kaibigan, ang marahil naging dahilan kung bakit po, 'di ba? Insulto yan actually. Insulto po yan kay Casimero dahil 1.87 base po sa aking huling check, no? 1.87 tabla po ang kanilang odds. Tinabla po ang odds niya sa isang kwek-kwek vendor. O, nakakahiya po nga naman yun. <laughs> Well, mga kaibigan, ayan, nagparehistro lang tayo ng sasakyan mga kaibigan para talagang updated ang ating mga papeles. At syempre mga kaibigan, sa mga hindi pa po nakakanood ng Pinoy Pawn Stars, research nyo lang. Hindi dun sa Boss Toyo eh. Pinoy Pawn Stars, i-search nyo tapos panoorin nyo yung aming video doon ni Haring David at ni Boss Toyo at ni Ma'am Joy mga kaibigan. At comment nyo, comment down below mga kaibigan. Alam nyo kung bakit po namin ginawa yon. Tulong ko na yon. Tulong na namin ni Haring David yon. Tulong na namin ni Boss Toyo yon kay John Riel Casimero. Bakit kanyo? Hindi po siya pinag-uusapan. Hindi po siya binabalita ng mainstream media. Okay, kawawa naman. So yun po, ginawa po namin, kusang loob mga kaibigan, at pagkakawang gawa para naman kahit papaano naman magkaroon naman ng hype yung laban niya. Ikaw, John Riel Casimero, hanggang ngayon ba naman ako pa rin ang sasalba sa nanlalamlam mong karera? 'Di ba? Lagi ka na lang sinasalba ni SB. 'Di ba? Nung hindi kita pinapansin, yung mga kangkong natics nanghihingi ng, "O ba SB, kailangan ka, hindi pinag-uusapan, kailangan ng ano mo, ng opinion mo." Oh, ngayon, kaya iinit na naman dahil na naman sa amin, ano ba naman yan? Paano na lang kayo kung wala kami? <laughs> Okay, panoorin nyo na yun ha. Pinoy Pawn Star, kay Boss Toyo, tapos mag-comment kayo. Okay? Peace.